Good day mga chinggo! Tara, samahan nyo kaming manguha o mamitas nitong mga sitaw. Sumama nga ako dito kay Yubo na mamitas na rin mga sitaw at wala din naman akong gagawin for today's video.
First
First time ko nga ito na mamitas na rin mga sitaw kaya naman nangangapa pa nga ako dito. Pero syempre, bilang bagong experience ay talaga namang natutuwa talaga ako dito. Lagi ang Baguio beans ang pinipitas ko kaya naman kahit papano ay bagong experience na naman itong pangunguha nga nitong sitaw. Isa lang naman ang sitaw sa paborito kong gulay kaya naman for the go. Masakit sa kuko ang pamimitas ng sitaw kaya naman kung ayaw mong masaktan ka kagaya ng ginawa sa'yo ng ex mo oy ba't napunta naman doon. Kaya imbis na kuko ang gagamitin ay iikutin mo na lang ito para mapitas kaso mabagal nga lang siya. Sobrang nawiwili talaga ako lalo na kapag bagong experience o kaalaman pagdating sa usapang bundok ang aking nadidiscover. Natutuwa pa nga ako sa mga sitaw na ito at talaga namang pagkahaba-haba ng sitaw, wag green-minded ha. Sabi ko nga baka mamaya akala ko isitaw pa ang napipitas ko tapos ahas na pala. Naku, wag naman sana at di ko talaga alam kung saan ako tatakbo. Mas lalo nga akong nag-i-enjoy dito dahil marami nga kaming namimitas dito. Yung tipong habang namimitas ay may kasamang kwentuhan, tawanan, lokohan at kung ano-ano pa man. Isa nga naman talaga ako sa mga tao na talaga namang tuwang-tuwa lalo na pag-usapang harvestan na. Kaso nga minsan meron talaga mga pagkakataon na talaga namang ayaw akong patulungin ni Yubo kaya ayun lungkot muna ang person. Siguro nga minsan meron nga namang mga pagkakataon na gusto nga ni Yubo na siya talaga ang mamimitas. Siguro nawiwili din sa pamimitas kaya nga gayon.
Sabi
Sabi nga kasi ni Yubo sa akin ay nababagalan nga daw siya sa akin kaya minsan ayaw na nga akong patulungin pero hindi naman talaga ah. Kapag sarili nga naman talaga ang pinipitas ay feel na feel ko nga ang pamimitas kaya nga siguro nababagalan nga sa akin si Yubo. Minsan meron din namang mga pagkakataon na pinapatulungan niya ako mamitas, ewan ko baga mas gusto niya lang daw yata nasa tabi niya ako. Ganun. Minsan kasi talaga kapag namimitas kami ni Yubo ay minsan kanya ang good at akin naman ang reject kaya gayon. Mas mabilis nga naman kasi magbundle o di kaya magbalot kapag malinis na at napagpilian na.
Kaya
Kaya naman madalas lalo na kapag sariling tanim ay gayon nga ang ginagawa namin, kanya nga ang good at akin nga ang reject, paulit-ulit ka lang te. O diba kung mapapansin nyo ay talaga namang sayang-saya nga dyan ang aking jowa, palibasa nga may pinag-uusapan na naman atang kalokohan din eh.
O
Akala mo nga dito ay ising-isi lang kay Yubo aring pamimitas ng sitaw pero yung totoo masakit na nga yan talaga sa kuko. Isa talaga sa mga struggle kapag namimitas talaga ng mga ganitong gulay kagaya ng beans at saka nga itong sitaw ay talaga namang pagkasakit-sakit nga sa kuko.
Ko
Pero kahit ganoon pa man ay talaga namang for the go. First time ko ngang mamitas dito ng sitaw at first time ko rin makakita ng sitaw na ganito talaga pagkahaba-haba nga naman. Baka meron nga pong magsabi na kami ay jackpot dito ay hindi po amin ito, nakipitas lang po kami dito, pinag-arawan lang po aray ni Yubo. At saka sa mga sandaling ito, ang sitaw po dito ay mura laang. Isa nga rin talaga sa nakakalungkot na parte ng pagiging farmers ay kapag naghirap ka sa pagtatanim tapos pag nag-anihan ay talaga namang kamura, nakakalungkot nga naman talaga.
Isang
Nakakatuwa nga namang isipin na mayaman ka man o mahirap, lahat ng pagkain na kakainin mo ay nanggaling nga sa ating mga farmers. Kaya naman maging mapagpasalamat tayo kay God at pangalawa naman sa ating farmers na walang sawang nagtataguyod o nagpo-provide ng ating pagkain. At hanggang dito na nga lang, Itong aking pamimitas serye. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more. God bless!